Hello guys, for today's video guys. Ayan, galing kami sa kapatid ko guys. Kipaglibing kami. Ayan, pauwi na po kami guys. Pauwi na kami. Papunta na kanya-kanya kami, Maynila. Tapos ako naman pa mm, Pampanga. I-vlog ko yun, mana ito. Bagay na sad kita natin mo. Pasad na team. <laughs>
May may kangka, may
Kaya,
Bayag.
may may may
Ha? Ora, ora ko mag ora ko mag kay magkakasala kita na.
eh, dumiretso silang ano mo eh. Mary Grace?
Mano bin?
Kailangan
Pag-abot na katurugan na kita, siyempre piriraw kita orang katurog.
Ako nagkaturog ako Kakat, katugnaw ng hurugalaw sa tugnaw.
Ah, juta yung katurog mo. Ah, grabe ang hangin.
Ay, panghangin.
Ah, ara mo ang aircon tin. Ah, aircon parehas.
Parehas.
Parehas talaga.
Kaya Aurelin kay di nagkatulog.
Kahagkot. Nagkaturog ina dito sa ano ano ko.
Magsimula nag-asawa ko yun lang.
Ayan guys, mga ayan ang mga kapatid ko guys, bayaw.
Hindi tayo nagkikita.
Ayan mga bayaw ko yan. Ito yung kapatid ko. Ayan. Ito yung kapatid ko sa gitna. Ano. Ate Lena at Ate Bibi.
Grabe yung uran kay ganina.
Si Jacqueline, kapatid ko, si Jacqueline.
Ayan yan. Ay, pinalambot talaga ang paghukay sa amin.
I will share
Grabe ang uran. Tapos ang anak ni Jezabel na uranan, and hatag ko ng payong, ako na nagpauran.
Nawiwili si Reggie, nawiwili pa kay Habo ka. Ay, nangyari buhay pa si Reggie. Oh, hindi na, nugat, lumaki. Pagpatay, wala na yun. Kaya lang, hindi lang natin sa tuloy makuha kasi kalaban natin ang lahat eh.
Nirengaw sinda dito Ate Juliet.
Oo, miringaw sila diretso.
Kinaubos.
Natin sa kabaong. Naubos.
<laughs> Naubos.
May pangina ng bala sa yan. Ayan, adlaw talaga na.
Bihira kita magbire baragat kaya remembrance ini.
Kaya yung pa
Kaya upload ko sa YouTube eh.
Oo.
Para di mabura.
Ay, wala akong masabi ka, Reggie.
Oo. Ano
Ah, napaka-diskarte pa naman ni Reggie.
ma'am.
Ito.
Ay, oo, dito magribog si warang bugas.
Oh, anbal, ambal na.
Gimpa para pakatugan ako ito dati.
Oo, no, no. Ikaw yung naalala niya, kaya di ka nga nakikita.
Anbalo na anak niya, nabuhay daw niya mag-isa. Mag-isa.
Babaradumdum ka nga niya. Kadugay man nga magpalit.
Oo, kamo ni Ben, baka gumbaw sa Reggie. O, gano'n mo tayo.
Atugan sa ano?
Pati si Papa,
Hmm?
Eh, Teo, Teo ano?
magkiri.
Delphin, no?
Sabi niya, kasi mag-ingat buhay.
Oo, amo ba ito?
Di ko nakita.
Gurang.
Kami tayo matutulog na ako si Reggie ang Believer.
Amo ito, gurang na ba ganun, oy?
Oo,
Yan Oo.
Nagtrabaho ko dito.
Ayan guys, akit kami.
Puro ko ba? Kadugay-dugay ko makapag
Ako nga naman ay baby, bago si Manay Reggie namatay. Sobrang kabugat sin lawas ko, kabugab, kagubat.
Ah, talaga? Si Mami sa namatay sa Dubai ako.
Hindi si Ate Reggie pa. Ihapot mama nining nang sa kan Aurelie. Kahit panay ako sabi ko, grabe ang kagubat mo sin lawas.
Magpapag may patay.
Di, si, di buhay pa si Ate Reggie.
Ay,
Buhay pa.
Ano ate, sa
Di nagparamdam sa ako.
di pagbiyahe namin ito na sa ospital si kadugay-dugay namin makahano.
Eh, gusto ko pagpapakat na ako. So guys, dito kami guys galing sa Lemery,
Kadugay-dugay namin makabot.
nag-ayo na ito sa ako. Kaya lang, naglambing lang sila doon siya sa mga Dinala na lang nila.
Batangas. Kaya pauwi na kami guys. Miringaw sa dito.
Hmm, gusto pa nga ng emergency ta mauli.
Ate, pwede kaya mo kung bayaran. Ang kuryente, tubig, nakaabang.
Ano, dito na tubig ko sana pag Martes pa ako.
Balay.
Pero ano yung balay noon eh, tara.
Akatamo dito na balay dito may nang sabi mo. Hulugan ito.
Sa akon? Oo, ipapabakal ko na nga ni Kontay na. Nabalay ko.
Ayaw, ayaw.
Matam ka ulit ng karating ka mo noon eh. Hindi mo lang sa rubber shop.
Di pangatag mga nito sa nanay ko ipabasa ko man.
Mm-hmm. Ano ko ang
Di nga para magkato kaya.
Karayo.
Paglatag ni mo kamuhan mo kung hulog. Kasi magkakasal na pag na sa niya, sige, hulugan tayo na.
Ano ano.
Hindi, kung halimbawa ay ano mo sa amon, hulugan.
Oo.
Hulugan tayo na.
Pero ang ada hulog?
Ano yan, nabato hanggang lima ka to eh. Five, five sa sunod.
Pero ano man ay may regret sa manag siya eh.
seven five, seven thousand.
Ah, pinili mo sabi na binili mo. Pumarap ko nga na sa ako. Ay, mauna na. Buwato ka na. Pila pa naman katapan na may regret pa ako.
Oo, mama.
Andito na kami guys.
Baka doon ako sa may sampalo.
Maglakad na lang tayo. Kaya nang lakarin yan. Kaya natin lakarin yan.
Pero Sandro, oo na na.
Dalaga na si Rayador. Dalaga na si Rosan.
Oo. Kasi laki na ng anak mo noon.
Ka oo, kasi
Dito ako nagtinda. Hinatid ako nila dito.
Ah.
Ewan ko ba't sila lumalabas doon?
Sinapan na rin.
Eh, ito daanan, no?
ay, maganda nga eh.
Lapit.
Ah, si Papa. Bye-bye. Manay.
Kaya paramdam.
Ha? Yaw, hadlok.
Ay, pagkistorya ko kanina na Nagmuklat ang mata ni Reggie. Kung kami rin sinabi, sa pangarap mo, baby, ay, ay, ang lawak pa ng ugat. Hindi lang pwede ko ang pagbuburligan kita dito.
Lamisahan naman. May basbas na sa
Magpapabangon ka Reggie, ang mahal lagi sa mga pabangon ni Reggie. Ay, dito pa pa niya pabangon, siya ang papabangon sa iyo. Alam ko punta sa darakol ko na ba? Kumbaga, punta tayo lagi, wala nga ng mga ugat.
Yan guys, ang ganda ng view guys.
Oo.
Sila binasa mo na siya.
Maganda pala doon sa mga kailangan na makuha. Kaya nga pala pwede na.
Ang daming tubuhan guys, no? Mga tubo yan. Nakikita niyo. Parang damo mga tubo yan guys. Ay, kat laki ng tubuhan. Manibin, gilid ka Manibin. Mga matutulin na sarakyan.
Maganda. Dito ka nadala kailangan may service ka rito.
Okay lang eh.
No? Kailangan.
Oo.
Motor ko lang, baka tanggalin.
Ay, yung motor ko kaya. Kaso nga lang, hindi ko na...
Muna akong kapal, tinanggal ko yung sidecar. Motor na lang ang service.
Oh, side, ano, na ay, ano, sidecar. Ay, ano, single.
Huwag na yung sidecar, iwan.
Single.
Kaya-kaya na.
Oo.
Sila Mary Grace yan, di ba? Baka uwi na ba sila Mary Grace? Mary Grace?
May regret? Eh pa, mamayang gabi.
No?
Uh-huh.
Sige, naman ba sila ron?
Ilalagay ko to sa YouTube. <laughs> Remembrance. Sayang di ako naka-picture, naka-video lang sa ano eh.
Yung motor na ginamit ko kanina, ang, ang init ng pinakaano ng makina.
Oo. Hmm, bibilis ang sasakyan.
Hindi maganda sila kasi pag ano eh, pagkalibing eh, nung na, naiwan nila naglinis.
Oo. Mm. Eh, mga tubo yan, no?
So,
Ang daming tubo.
ganun din yun.
Malapit na harvest yan, no?
Ang iba, ginagawa na asukal yan, di ba?
Asukal. Yan na yung asukal.
Oo.
Ang daming tubo, oh. Parang, parang palay lang.
Yung yung kainin lang.
Oo.
Dati pinapangatak ko yun. Wala na ipin eh.
Tubuhan pala yung Batangas, no?
Oo, maraming tubo.
Mm.
Parang yung
Akala mo damo lang.
tubo, puro tubo.
Oo. Kaya na si istorya pa.
Palit tayo ba ako magdala niya pa ikaw dito ba?
Ka.
Ano yan?
Kaya lagi-lagi na yung ano mo. Ang kulang lang din natin, apo ni Papa sa akon.
Sabi niya tayo, tapos G R muna ako.
Oo. Kulang sila sa mga kutsara.
Wala wala natin, baka.
Wala. Baso, wala.
Tingin ka. Wala. Kung hindi ka maglalabas ng
Bilis ang sakyan.
overflow.
Nandun yung dalawa kong kapatid, guys. Naiwan. Bagal maglakad.
Ang layo pala ng pinaglibingan ni ano, Ate Reggie.
Layo, isang bayan nga eh.
Alam mo kung nilakad namin? Siguro mga alas kwatro kami makarating.
Isang bayan nga.
<laughs> Nag-trek na lang.
Ganun, di ba? Pag ganun, hindi na pwedeng magpalakad ng ganun kahaba.
Eh, hindi kalayo.
Ayaw ko yun, pati mo lakad, may lakad. Ang layo yun eh.
Malayo.
Ang bayan.
Mm. Yan yung tubo, no?
Yung, yung bus na yun, oh. Hindi ko alam kung anong...
Diyan tayo sasakay.
Hindi, dito tayo sa may terminal yun.
Ah.
Hindi ko alam kung saan papunta yung bus na yun.
Ihi muna tayo dyan kung may terminal, no?
Iye? Oh, pwede na ano, may C R dun eh.
Ay, dito. Ihi muna ko dito. Pwede dito.
Doon, terminal, pwede na.
Pwede dito. Ano dito, bawal. Ihi muna tayo guys. Ihi. Ang daming mais guys, oh. Ang tubo, ito tubo. Tatawid na tayo guys, tatawid. Tawid tayo guys, tawid. Habang walang sasakyan. Malapit na kami. Dito na kami banda sa terminal.
Okay guys. Uh, thank you for watching guys. Hanggang dito na lang po ang ating uh, video. Sana po nagustuhan niyo. Paki-comment na po sa baba kung nagustuhan niyo. Paki-share, paki-like and share din po. Thank you.